Dan, mayroon diyang sign na B at L. Ang B ay ang code two. So ang code two galing sa B is big load na. Diyan. Subalit ang lock niya sa norte ay ang base marker ng uh, Korean deposit. So tumama na si Chris Sniper sa code two na malaking baon at prohibited treasure. Tama yan. Yung L naman is ang big load ng uh, Japanese. Nasa S siya kasi code three siya. Subalit dyan, sa B na yan, may dinadala pa yang isang small or quick deposit. Nasaan siya? Nasa forty-five degree. Anong distansya? Secret na po yun. Basta nasa forty-five degree ang pampuhunan ng Japanese Imperial Army. Subalit may mga kasama pa yung quick deposit. Yung isa is nasa one twenty degree. Yung isa is nasa one thirty-five degree. So anong distansya, hindi ko na po yan sasabihin. Basta yun. Yun na yun. Doon kayo maghanap. Itong binabanata namin dito is to, ito naman ang code two galing sa base ng Korean deposit. So kung pagbabasihan naman natin doon sa base ng Japanese ay hindi na ito tatamaan ng uh, two two five degree. Tatamaan ito sa two hundred, uh, two hundred fifty or two hundred forty degree ito. So small or shallow deposit po ito. Dahil ang quick deposit ay hindi ko na umpisahan, nag-umpisa na kami dito. So ito na lang ang tatapusin namin. So we hoping na mahits po namin ito kahit kaunti lang. So ano ang marker dito sa code two? Yang Heavenly Steam, Smiley Turtle at Smiley Face marker. At may another face marker pa yan nakatingin yan dyan sa spot. At meron ding para siyang uh, heart or uh, B portal. So in front, deposit under. Yan po ang ibig sabihin. Tapos yun naman, triangle na may dot sa gitna, pag binuhusan mo ng tubig, dadaloy dyan. In front deposit. Dyan. Kaya ah, nandito talaga ang tamang spot. So yan lang. At sana ah, makatulong itong video namin, video ko, video namin na Sir Chris Sniper at kung sino pang mga uh, vlogger na uh, nagbibigay ng insight or kaalaman, kuhanan nyo ng idea. Gaya ni Sorry Gausan, at ni Donato Vlog, kahit sino, basta kuhanan nyo. Pero kapag nakikita nyong uh, mali-mali yung uh, sinasabi, huwag nyo na yung uh, patulan. Basta yung makukuhanan nyo lang ng insight para makatulong sa inyong site ay kuhanan nyo. At mas maganda nga yung marami ang ulo, marami ang nakukuhanan kasi napagdugtong-dugtong, dahil sa totoo lang talaga ang pag uh, hunting ay suntok sa buwan. Suntok sa buwan, kailangan mo ng financing, tapos mga tao nakatiwala at mga gamit, pagkain. So ang paghunting talaga ay napakahirap. Kaya yung mga tao naman nagbabash, hayaan lang natin yan. Yung mga tao naman yan sa paligid natin, hayaan lang natin kung anong sinasabi nila. Basta tayo tuloy lang sa ating goal, sa ating kinahihiligan. Basta hindi tayo nakakasagasa ng tao, okay lang yan. At tayo naman, kung swertihin, baka makatulong, pero tutulong talaga. Hindi na baka tutulong tayo sa mga kapuspalad. Yan lang mga katech. God bless and bansai. Happy happy hunting.